Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Abay, umaapoy ngayon sa galit si Trillanes at ang mga kakampink. Umuusok, umaapoy, galit na galit po kay V P Leni at V P Sara. Or sabihin natin, ah, F V P Leni and V P Sara. Take note po, ano? Hindi natin ipinagtatanggol dito si V P Leni. Ang pinagtatanggol lang natin ay ang mga Duterte. Dahil tayo po ay Duterte supporters at mga kaalyado ng mga Duterte. So doon po tayo nakaside, alright? So malinaw po yan. Sa mga nakatutok po sa politika, dahil nakatutok na rin kayo sa politika, dapat po lawakan natin ang pangunawa natin. Mas lawakan pa natin, no? Dahil pwede tayong madaya dito ni Trillanes sa mga sinasabi niya. At lagi po nating tatandaan na dito po sa politika, there is no permanent friends nor permanent enemy but permanent interest. Yan po ang karamihan na ginagawa ng mga politika, politiko, no? Walang permanent friends dito. Walang permanent enemies din. No? But permanent interest, yun lagi ang nananatili, yung interest ng mga bawat politiko. Pero hindi naman lahat gumagawa niyan, ano? So, pero karamihan ganyan. Yung mga nagbabaliktaran. Alright? So, dapat maintindihan natin yan. Dito po sa mga kakampink at uh, kay Trillanes, so maganda kumuha po tayo ng isang kakampink at basahin natin yung kanilang sinasabi. Ito po, uh, Thea Tan, hindi ko kilala to eh. Pero may check na kulay blue yung kanyang uh, uh, channel o page, no? Sa X. Why Leni Robredo's meeting with Sara Duterte betrays the principle she fought for. Kumbaga yung prinsipyo daw ni uh, Leni Robredo na kanyang ipinaglaban ay parang sinira niya noong nakipag-meeting siya kay V P Sara. The D D S called former Vice President Leni Robredo a mistress. Her brother and husband were accused of being drug lords in Naga. She was labeled Boba, Lutang, a fake V P, et cetera. So yung lutang, yan po yung laging sinasabi dati ng mga D D S sa kanya. Alright, nandun na tayo, no? Eh, sa pagkakataon daw nito, sa pag-meeting niya kay V P Sara, eh parang inalis niya na yung prinsipyo niya. Parang wala na raw siyang prinsipyo. Ito naman ang sabi ni Trillanes.
Ma'am Leni, gusto nga naming ipa-impeach si V P Sara. Tapos binastos pa niyan si Risa o Senator Risa. Bakit mo pa minit? Are you siding with her? So inaakusahan na si V P Leni, no, na sumaside daw kay V P Sara. Now, to the die-hard pinks o pinks, V P Leni should not be beyond criticism. Kahit saan mo tignan, mali ang pakikipag-meeting niya kay Sara. So mali daw talaga si V P Leni. Ito naman yung sabi ni Barry uh, Gutierrez, no? So ano, planado na naman ba ito? Yun kasi yung akusasyon ng mga kakampink at ni Trillanes, no? Madaming biglang gustong makipagkita kay V P Leni. Kayo na mag-isip kung bakit. And she is simply kind, polite, and hospitable to her guests. Huwag nang gawan ng kung ano-ano pang intriga ang simpleng pagiging magalang ni V P L R. Yan po ang dating uh, sagot, uh, dating uh, spokesperson ni Leni Robredo. So ito yung reply ni Trillanes. Babasahin na po natin lahat, no, no, para mamaya i-discuss na lang natin. So papaano pala, nag-doorbell lang sila? Ikaw naman ida-divert mo pa, bistado na. So kinakalaban niya rito si Barry Gutierrez. Besides, iba ang optics ng bisita nila ni Senator Revilla at Abalos. Ipinagtatanggol niya si Abalos at si Revilla sa pagbisita kay V P Leni ng mga kandidato for senator sa bisita ni V P Sara na under siege dahil malapit na ma-impeach. So dito wag tayong padadaya kay V P ay kay Trillanes na to, no? Malapit na raw ma-impeach si V P Sara. If you don't know the difference, patutor ka kay Sec Ronald. Ito pong sinasabi ni uh, Trillanes, ito yung uunahin natin, no? Importante po ito eh. Uh, Sara is under siege dahil malapit na ma-impeach. Malapit na raw ma-impeach. Ang sinasabi rin ng iba, mga anti-Duterte, mga kakampink, desperada na raw si V P Sara dahil malapit na nga raw ma-impeach. Pero may sagot po si ang O V P, no? Tungkol po sa uh, desperate na nga ito, sabi. Oh, eto yon. Vice President Sara Z. Duterte is excited to experience her first ever Peñafrancia Fiesta. She was invited by a Bicolano friend to attend the centennial anniversary mass of the canonical coronation of Our Lady of Peñafrancia on September twentieth. The same friends also arranged. So yung kanilang mutual friends ang nag-arrange ng pagkikita ni V P Leni at V P Sara.
No? Uh, a casual meeting with former Vice President Leni Robredo during her stay in Naga. Vice President Duterte visited several prominent Bicol personalities and heard mass with ordinary Bicolanos. She neither looked desperate nor distressed. So itinanggi yan ng O V P na si V P Sara ay desperada. Okay. Doon naman sa sinabi ni Mister Trillanes na malapit na raw ma-impeach si V P Sara. Isa po yang kasinungalingan, pandaraya, napakalayo po niyan sa katotohanan. Balikan natin yung sinabi ni Trillanes, ni, ni Senate President uh, Escudero, Kiko o Francis Escudero. Ang sinabi niya ganito: hindi ka po pwedeng mag-impeach uh, one year before election. Kailan po ang election? twenty twenty-five, Mayo. Wala na pong one year. Months na lang. Months na lang election na po. So, before, one, one year before, hindi ka pwede magsampa ng impeachment. And after, one year after election, hindi ka pa rin pwede magsampa ng impeachment. So, anong sinasabi niyang malapit na? Eh, ang layo pa. <laughs> After election, twenty twenty-five, Mayo, bibilang ka ng one year. No? Kasi one year before and after election, hindi ka pwedeng magsampa ng impeachment. Yan ang sinabi ni Senate President Escudero. So malayo yung sinasabi ni Trillanes na malapit na raw ma-impeach. Huwag kayong padadaya dyan. At huwag na huwag kayong makikinig kay Trillanes. Nako, kumbaga, para kayong bulag na dinala sa bangin. Malalaglag kayo. Mahuhulog kayo sa bangin kapag ka nakikinig kayo kay Trillanes. So yan yung pag-ingatan nyo. Malinaw yung sinabi ni Senate President Escudero. One year before and after election, hindi ka pwedeng magsampa ng impeachment. Yan siguro yung nasa rule, nasa batas. So malabo. Malabo yung sinasabi ni Trillanes na malapit na ma-impeach si V P Sara. Hanggang ngayon, wala nga silang makuhang ground. Itong mga, kaya nga kino-corner nila sa Kongreso si V P Sara eh. Wala silang makuhang ibibintang, ikakaso.
kay V P Sara. <laughs> Yung disallowance, hindi po yan ground para ma-impeach si V P Sara dahil pwede yan sagutin. Ipinagpapaliwanag, walang sinasabi ang C O A, walang sinasabi ang C O A na si V P Sara ay binulsa niya yung pondo. Ninakaw niya, walang sinasabi. Ipinagpapaliwanag lang. At take note, maraming ahensya ang naisyuhan ng disallowance. Okay? <laughs> Tinatanong nga yan ni Marcoleta, no? Yung vlog natin kahapon. Ang ginawa ng mga buhayang impokrito, eh, hinarang yung tanong ni Marcoleta. So, tapos na tayo dyan. Na-explain na natin, na-discuss na natin yan. So, malayo sa katotohanan yung sinasabi ni Trillanes. Kaya, huwag na huwag kayong makikinig kay Trillanes. So, dito po sa mga sinasabi ng mga Kakampink at uh, kay Trillanes na ayaw nila, na parang ayaw nilang kumampi si dating V P Leni kay Sara Duterte. Pero <clears throat> meron tayong gustong pansinin muna, no? Uh, si V P Leni, katunggali niya, matagal niyang katunggali si Marcos Junior Okay, since twenty sixteen, naglaban sila niyan as Vice President. Diba? So doon pa lang, talagang magkalaban na si V P Leni at si Marcos. At galit si V P Leni kay Marcos. Pero ano nangyari ngayon sa Kakampink? No? Trillanes. No? Ah, umaatake pa ba ang mga Kakampink? Dilawan sa mga Marcos ngayon? Tignan nyo si De Lima. Galit na galit yan kay Marcos, ah. Dati. Ngayon, salamat po, mahal na Pangulo. Panay ang yuko, panay ang bow. Thank you so much, Mister President, at nakalaya na ako. So, sino pang mga dating galit na galit? Kiko Pangilinan. Gustong ipahukay yung tatay ni Bongbong Marcos sa libingan. Pero ngayon, ano na sinasabi kay Marcos? Wala na, di ba? Nag-a-apply pa nga eh. Department of Agriculture bilang secretary. Hindi lang siya tinanggap. So, nasaan yung mga prinsipyo nyo? <laughs> Sinasabi nyo kay Leni, parang walang prinsipyo. Eh kayo, nasaan yung mga prinsipyo nyo? Si uh, Chel Diokno, laging sinasabi, anak ng anak ng diktador, anak ng teteng, anak ng teteng ka. Ngayon, hindi mo na masabi, Chel Diokno, na? Pa, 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 ano? <laughs> Sorry. Kahit mga mainstream media, Eh, sabi, ah, lagi na lang sinasabi, the son of dictator, Ferdinand Bongbong Marcos. Anak ng diktador. Ngayon, hindi, hindi na nila masabi. <clears throat> Bam Aquino, Trillanes, sila Senator Risa Hontiveros. Nasaan na yung prinsipyo nyo? Dati kayong galit na galit kay Bongbong Marcos. So, tanungin nyo muna sarili nyo. Eh, si dating V P Leni, galit siya kay Marcos eh, lalo na nung eleksyon eh. Hmm. Tapos ngayon, kumampi kayo. So, hindi nyo man lang tinanong siguro si V P Leni. Saside kami kay Marcos kasi galit kami sa Duterte. Hindi yon, kitang-kita yung kulay nyo. Kitang-kita, kitang-kita. Sumaside kayo ngayon kay Marcos. Ha? Dahil may pakinabang kayo, lalo na si De Lima. Tama? Tama. Hmm. Kay Duterte, kapag naging president si V P Sara, sa mga Duterte, may pakinabang pa ba kayo? Wala. So ano yung tinitignan nyo? Kung saan kayo may pakinabang. Tama? So nasa na yung prinsipyo mo, Kiko? Ha? Umiiyak ka pa nung ano? Nung nagpa-press conference bago yung bago yung halalan, bago ka nag-file ng candidacy, o yung araw yata ng candidacy, umiiyak ka pa eh. Ha? Ipahuhukay natin ang labi yung tatay ni Marcos. Ngayon, nagdudumilat na yung mga ebidensya, oh. Garapalan, mga kurakot, mga korupsyon sa gobyerno ngayon. Nagdudumilat yung ebidensya kung paano sumisinghot ng white powdery substance si Bangag. Eh anong sinasabi mo ngayon? Wala, dahil may pakinabang ka sa gobyernong ito ngayon. So ganun lang yung mga kulay nyo. Madali lang ano eh. Madali lang kayong pag-isipan eh, or pag-aralan kung ano yung mga political agenda nyo. Ha? Personal interest. Yun lang. Ngayon, tanungin natin uh, sa twenty twenty-five election, para kasing ang nangyayari, namumulitika raw si uh, si V P Sara. Di basahin natin. Basahin po natin yung sinabi ni Trillanes. <clears throat> Ah, wait ah. Parang nawala dito.
Hanapin ko lang ha. Ito yung isang balita sa balita. Balita kasi oh, yung ano, yung balita. Trillanes sinita pagkikita ni na V P Sara Leni. Somebody is lying to cover up. May nilalaman pang cover up. Ito si Trillanes. O sabihin na natin, may cover up. Ang pagkikita ni na Sara Leni ay hindi spontaneous. Hindi raw ito kumbaga hindi, hindi pinlano. O biglaan, parang ganon. May namagitan sa kanila na hindi hihindian ni Leni. Sinabi na nga yan ng O V P. Yung kanilang mutual friends ang nag-arrange ng meeting. Walang spontaneous kay Sara. Planado lahat ang pamumulitika ng mga Duterte. Control freak sila. Ayaw na ayaw nila ng sablay. Kahit nga ang drama niya sa house ay contrived. Mababasa sa expose. So, sinasabi ni ah, Trillanes, malinaw, no? Planado lahat ang pamumulitika ng mga Duterte. Okay. Ituloy lang natin. Ganito kasimple yan. Pumunta si Sara kay V P Leni kasi Sara understand the positive optics of her. Alam ni V P Leni yung agenda na yan. And yet she agreed to be part of it anyway. Yan ang mali na kino-call out ko. Yan daw ang pagkakamali ni V P Leni. So, <clears throat> sinasabi ni Trillanes, namumulitika si V P Sara. Ang tanong ngayon, napakasimple lang unawain ito eh. Mga ganitong bagay-bagay eh. This twenty twenty-five election, sino ang tatakbo? Oh, si B C Presidente Sara Duterte ba? O si dating Vice Presidente Leni Robredo? <clears throat> Tignan nyo ha. Tignan nyo maigi. Bumisita si Abalos, si Revilla. Bakit? Eh sila kasi ay tatakbo. No. <laughs> Tandaan natin, may nag-arrange, no? Mutual friend ni V P Sara at V P Leni. So, kung iisipin mo, sino ngayon ang nangangailangan ng tulong? Diyan po nagsagot, nagsalita. Kamakailan lang si V P Sara, hindi niya ugali na humingi ng tulong. Kahit nga sa tatay niya na nung time na yon ay presidente, napakalaki ng impluwensya. Pero hindi siya tumu- hindi siya humingi ng tulong sa tatay niya.
So yan si V P Sara, no? Sino ngayon ang nangangailangan ng tulong between V P Leni and V P Sara? Eh hindi naman tatakbo ngayon si V P Sara. Si V P Leni ang tatakbo bilang mayor. Oh, hindi ako sigurado. Basta sa Naga City. Local lang ang itatakbo niya. Hindi siya tatakbo ng senador. <clears throat> Hindi siya tatakbo sa national. Kanya nga tahimik lang si Leni. Hindi kagaya nito ni Trillanes. Tatakbo lang pala sa Caloocan. Pero kailangan niya magpapansin dahil kulang na kulang sa pansin. Kailangan niya magdemanda. Dinimanda si Harry Roque, si Banat By, para pick upin siya ng media. Ayun, nakapa, nakapag-publicity siya, in-interview siya. Kailangan niyang gawin yan para magkaroon ng publicity. Samantalang, Caloocan ka lang tatakbo. So, si V P Leni, nakita nyo, ang tagal na nahimik. Hindi niya kailangan ng ano, publicity national. Ang kailangan niya lang, awareness doon sa Naga. Kahit dahil doon, doon lang siya tatakbo. Ang kailangan niya lang i-maintain yung, yung pagkas, pagkasikat niya. Dahil mayroong mga broadcast uh, radio sa mga probinsya like Naga, Baguio. May mga broadcast radio dyan eh. Sa Davao, ganun din. So dapat maging aware lang palagi. Hindi siya mawala sa timeline, sa newsfeed ng mga taga-Naga. Yun lang ang kailangan ni V P Leni. Hindi kagaya ni Trillanes, Caloocan ka lang pala tatakbo. Gusto mo pa, ano, uh, ma-maintain yung publicity mo sa sa ano, sa nationwide. Eh hindi ka naman tatakbo ng senador. At uh, ilang beses na ba tumakbo si Trillanes? At uh, ilang beses na rin siyang natalo. Dalawa na yata. Tumakbong vice president, talo. Tumakbo ng senator, talo. Ngayon, tatakbo ng mayor. Eh, yung incumbent mayor, ang ganda ng rating niyan. Tignan nyo sa Pulse Asia ba o S W S. Anyway, balik po tayo kay Leni. Si Leni po ngayon ang nangangailangan versus V P Sara. No? Dahil hindi po tatakbo si V P Sara eh. So, sino nangangailangan? Si Leni. Okay? So, paano sasabihin ni Trillanes na namumulitika si V P Sara? Napakalayo. Yung mga tatakbo ngayon, yun ang nangangailangan ng tulong, no? Ng suporta. Ngayon, hindi nyo maiaalis kay uh, dating V P Leni Na kumampi kagaya nyo kay Marcos. Eh, siguro kayo na lang, sabi ni, sabi ni Leni, kayo na lang kumampi dyan. Hindi ako kakampi dyan. Maari pa sa Duterte. Ano? <laughs> Maari pa. At uh, maari pa siyang humiling ng tulong sa mga Duterte. Kasi kailangan niya. Ito kasi mga mayor, alam nyo, yung mga tumatakbo ng mayor, nagpapasurvey yan. Nagpapasurvey. Ha? Hindi lang isang beses, isang, isang klaseng survey, no? Basta nagpapasurvey yan. At makikita mismo ng mga kumakandidato, ay, tagilid ako. So, bago pa, bago pa man mag-eleksyon, gumagawa na yan. Maaaring nakita ni V P Leni na maraming D D S doon. Yun ang dapat niyang makuha. Kasi hindi siya sigurado eh, na mananalo siya bilang mayor eh. Hindi pa siya sigurado, maraming nagsasabi. Ma, ma, mabigat pa ang laban niya. So, kailangan gumawa niya ng, gumawa siya ng paraan. So, sa mga survey, hindi lang isang klaseng survey ginagawa niyan, yung mga tumatakbo. Mga ibang iba, ibang survey ang ginagawa niyan. At gumagastos sila doon ng malaki. So, doon, nakita siguro niya, marami mga D D S na kailangan niyang makuha yung boto. For her to survive her political, political, political career. <laughs> Bulol, bulol. <clears throat> So, yun po ang na atin nakikita, ano? At dito naman sa mga sa mga uh, bataan ni Marcos, si Abalos at si uh, Bong Revilla. Maaga pa, di ba? Lumilibot na sila. Na-declare na po si Revilla bilang kandidato sa lineup ni Marcos. So, bakit sila pumunta kay V P Leni agad-agad after uh, V P Sara? Naisip, sil- naisip nila agad eh, na importante si Leni. Baka makuha ni V P Sara sa twenty twenty-eight at agad pinalusob ni Tamba, pinalusob ni Marcos yung dalawa, si Abalos at si Revilla. <laughs> Kita niyo yung mga, mga politiko? Eh samantalang twenty twenty-eight pa, nanginig agad si Abalos at si, ay si Tamba. Ano? Hindi dapat tayo ano, maunahan yan. So, yun ang problema. Eh, galit si V P Leni kay Marcos. Paano yan? Paano niya makukuha ang boto ni, ah, ang suporta ni V P Leni? Napakalabo. Hindi siya kagaya ni De Lima, ni Kiko, <laughs> ni Trillanes. No? Himod tumbong ngayon uh, kay Bangag, kay Kuting. So, yan ang ano, yan ang nangyari ngayon, ano? Nakita nila V P Sara pumunta kay Leni. Hmm. <clears throat> Ginawa ni Tamba, pinasugod.
<laughs> Praning eh. Ang layo-layo pa ng twenty twenty-eight. Di ba? Kukunin, kukunin mo agad yung suporta ng ni V P Leni. At napakalabo mong makuha yan. Galit nga yan kay Bongbong Marcos. At tagal nilang nagtunggali niya. twenty sixteen, halos magsasampung taon na. No? <clears throat> Excuse. Uh, inakusahan pa si V P Leni na nandaya. Dinaya daw siya nung uh, vice presidential election. At si Leni nga ang nag nagwagi. Dinaya daw siya ni Leni. So, ma maraming ma matinding galit yan kaysa kay Pangulong Duterte. Although, ang tagal ni Leni na umatake kay Pangulong Duterte, atake ng atake. Actually, siya yung atake ng atake. Anim na taon siyang umatake sa mga Duterte, si V P Leni. Ang mga Duterte, yung atake sa kanya, kung, inata kung inaatake man siya, sundot-sundot lang. Pero siya talagang consistent na umatake. So, hindi dapat si V P Sara ang ano eh, kumbaga ang mahiya dito eh. Siya ay anim na taon siyang umatake sa mga Duterte. So, nakikita mo yung kabaitan ni V P Sara. No? Kahit anim na taon inatake yung tatay niya, inatak, no? Siniraan, kung ano-ano sinabi, nakipag-meet pa rin siya kay uh, V P Leni. So, diyan mo talaga makikita. At malayo yung sinasabi nila na si Sara Duterte mangga. Siya pa ang mangga ngayon, no? So, binabaliktad nila, no? Kung kayo mga baliktaran kayo, Kiko, De Lima, Hontiveros, uh, <clears throat> himod tumbong kayo ngayon kay Bangag, eh ibahin nyo si Leni Robredo. Again, hindi ko <laughs> pinagtatanggol si Leni, no? Uh, tayo po'y nananatiling Duterte supporters. So, tinatama lang natin yung mga sinasabi ng mga kakampink ngayon na wala ng prinsipyo <clears throat> si, si Leni. Hindi naman mawawala ang boto ni, ni Leni sa mga kakampink doon sa mga taga-Naga. Nananatili yan, no? So kahit anong sabihin nila, walang walang political agenda talaga si V P Sara. Ang mayroon si V P Leni, napakalinaw niyan, no? Kung itinago man ito ni V P Leni, siya lang naman ang pwede magtago nito eh, na hindi orchestrated, hindi coordinated yung nangyaring meeting. Sinasabi kasi ni Trillanes, oh, a few days pa yan eh. Siguradong uh, na-arrange na yung meeting na yan, hindi yung hindi yan in, in, spontaneous. So yan ang sinasabi ni uh, Trillanes, yan kasi ang sabi ni V P Leni kay Barry Gutierrez. So hindi sila naniwala. So sino ngayon ang may itinatago? Oh, baka si V P Leni. Saan niya tinatago? Kanino niya tinatago yung meeting na to? O, sa mga kapwa niya Kakampink, Dilawan. So, <clears throat> napakalayo dito ng Duterte. Saka yung sinabi pala ni Trillanes na malapit na ma-impeach si V P Sara. Eh, sobrang layo po sa katotohanan niya. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.